Ayan, Kuya Ray, nandito na ako. Ate Shane, nandito na ako sa inyong lugar. So, hanapin natin si Auntie Yoli. <laughs> Shout out, sir.
Ay, shout out. Taga saan kayo?
Taga Urdaneta, madam.
Ay, Urdaneta pala.
Kayo po si Auntie Yoli?
Oo.
Ayan, yung anim na sako na. Ano, sir? Anong pangalan niyo po?
Oliver Cabansag.
Ayan. Kapatid niyo, sir?
Hindi, pamangkin ko.
Ay, pamangkin niyo.
Itong kapatid.
Ay.
Kuya Oliver Cabansag.
Anong pangalan niyo, Uncle?
Pendoy Cabansag.
Ulitin niyo, ulitin niyo, Romel yan.
Romel yan, Romel.
Ah, Romel.
Oo. Ano yan?
What's up, mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ngayong araw, magdi-deliver tayo ng bigas na anim na piraso. Bali, dadalhin natin ng San Carlos, mga Kanoypi. San Carlos, Pangasinan. At nandito na yung anim na sakong bigas. Ayan. Subok na, masarap, mga Kanoypi, at malambot. Ayan. Ganyan din yung bigas namin ngayon, mga Kanoypi, na kinakain namin. Talagang maputi yung bigas at malambot siya. Quality, mga Kanoypi. So mga gustong mag-order dyan ng bigas, PM nyo na lang ako sa Facebook page ko na Noypi Vlog o kaya sa personal account ko na Roel Cachuela Española, mga Kanoypi. So shoutout nga pala kay Sir Ray at Ma'am Shane na nag-order sa akin nitong anim na sakong bigas na dadalhin ko sa San Carlos, Pangasinan. Bibigay natin sa mama ni Ma'am Shane, mga Kanoypi, na si Auntie, ang tawag nun yung pangalan niya, Merenciana. Shout out, Auntie. Mamaya nandyan na ako sa bahay nyo. At mabibigay ko na sa inyo itong in-order ni Ma'am Shane, ayan, at ni Sir Ray na nasa ibang bansa. Nakalimutan ko, mga Kanoypi, na tanungin kung saang bansa sila naroon ngayon. Pero nasa ibang bansa <laughs> sila. So samahan nyo ako na mag-deliver. Medyo malayo-layo yung pupuntahan nating pagdi-deliveran. Pero ayos naman. Nagbigay naman ng panggas si Sir Ray. So i-deliver na natin ngayon, mga Kanoypi. Baka i-deliver pa ng iba eh. No? <laughs> So yan. Lagay na natin dito sa ano, sa hand truck natin.
Ayan mga kanoypi, tatlo-tatlo na lang. Lagay natin kay Mia doon sa harapan. Ayan mga kanoypi, dito natin ilalagay. Sa loob na lang. Ayan. Ayan. Nandiyan na sa loob. Kunin pa natin yung tatlo. Karga ulit natin yung tatlo. Okay. Ayan mga kanoypi. Punta na tayo ng San Carlos. Naikarga ko naman na kay Mia yung 6 na sakong bigas. Okay. Anong oras na? 10:30 na ng umaga. Mag-aalas 11 na mga kanoypi. <laughs> Anong oras na kaya tayo makakarating doon? Pero okay lang yan. Basta ma-deliver ko yung order sa akin na bigas. Kahit anong oras tayo makarating doon, okay lang yan. Papasada na lang ako mamaya pag uwi ko, no, mga kanoypi. So, samahan nyo ako. Let's go mga kanoypi. Pero dadaan muna tayo dyan sa ano, sa Centrum para ano, magpagas. Wala nang gas si Mia eh.
Kanoypi! Premium, ano sir?
Unleaded. Full tank.
Full tank. Ayun.
Shout out.
So, shout out! <laughs> Kanoypi, sir. Pero,
Bago ka ngayon dito oh.
ay, bago sir, ano eh.
Yan ba yung nagpasok sa'yo? Yan?
Oo, sa Bayaw, sir.
Ay, bayaw. Kuya.
Bayaw.
Bayawak.
Mm. Sir, may sir po, hangin po sa gulong, sir.
Ayan mga kanoypi. Full tank na naman yung tangke natin. So, makakauwi na tayo niyan kasi full tank na full tank. <laughs> Saka hindi na niya mauubos yan mga kanoypi. Malapit lang yung San Carlos dyan. Kung alam niyo yung ano, pinagkuhanan ko ng mga sisiw dati doon sa San Carlos, doon mismo mga kanoypi. Malapit na doon. Let's go, let's go! Dito na tayo dadaan. Bale, dadaan pala tayo ng Malasiqui. Tapos susunod nun, yung San Carlos na mga kanoypi. Alright? Let's go! Bale, huminto lang ako dito mga kanoypi sa, ano, sa tindahan. Nandito na tayo sa Taros Patang ng Malasiqui. Sakop na to ng Malasiqui, Pangasinan. At malapit na rin tayo mga kanoypi. Pero dadaan pa tayo ng bayan ng Malasiqui papuntang San Carlos. Alam ko na yung way na papuntang San Carlos, pero yung pupunta nating bahay, hindi ko pa alam. I-Google Map na lang natin mga kanoypi kasi nga binigay din na sa akin yung ano, yung address na pagdi-deliveran natin itong bigas na to. Okay? Bumili lang ako ng inumin at naantok ako. <laughs> So tara, nakabili naman na ako. So diretso na tayo. Okay?
Nandito na tayo mga kanoypi sa bayan ng Malasiqui, Pangasinan. Dito tayo dadaan kasi one way dyan. Shoutout nga pala kay Paul Kermit. Pare Paul. Dumaan na naman si Kanoypi dito sa lugar mo. Ayan. Papasok na tayo dito mga kanoypi. So yung papuntang San Carlos mga kanoypi, diretso lang to. Diretso lang natin to. Ayan. Dito pala yun yung ano. Ito yun mga kanoypi, yung daanan papunta kina Paul Kermit. Ayan, diretso lang tayo mga kanoypi. Bali, nandito na tayo sa San Carlos mga kanoypi. At search ko na yung ano, yung pupuntahan nating lugar para may deliver na yung 6 na sakong bigas ni Sir Ray at Ma'am Shane yung order sa akin mga kanoypi. So hopefully na nandito pa yung ano. Doon pala sa Barangay Binmaley, San Carlos, Pangasinan tayo pupunta. So start na natin para ano, para mapunta na natin agad, no? Ayan, nakaset na mga kanoypi. Ayan. So yan mga kanoypi. Lagay na natin para <laughs> diretso na tayo doon. Mahirap kasi hindi ko kabisado dito sa lugar na to, San Carlos. Buti na lang may GPS. Mabilis lang natin na mapuntahan yan.
Shoutout kay Sir Ray at Ma'am Shane na nasa ibang bansa. Thank you, thank you so much, sir at madam, sa pagbili, pag-order sa akin ng bigas para may deliver dito sa pamilya nyo dito sa Pilipinas. Ayan. So dito may mga one way rin mga kanoypi. Kaya ingat-ingat tayo dito. Sundan na lang natin yung GPS natin para ano, hindi tayo mahuli. Ayan. Tama pala yung ano, yung binibigay sa ating daan. So 5 minutes mga kanoypi, nandun na tayo. 1.9 kilometers na lang. Lumampas tayo. <laughs> Ayan. Lumampas tayo mga kanoypi. Ayan, dito na tayo. Ayan. Mga kanoypi. So tanong natin kung nandyan si Auntie. Boss, nandyan si Auntie Yoli.
Ayan, yan sa kabila.
Ay, sa kabila. Ah, sige. Dito pala sa kabila mga kanoypi. <laughs> Ayan, Kuya Ray, nandito na ako. Ate Shane, nandito na ako sa inyong lugar. So, hanapin natin si Auntie Yoli.
Shout out, sir.
Ah, shout out! Taga saan kayo?
Taga Urdaneta, madam.
Ay, Urdaneta pala nag-order yan.
Kayo po si Auntie Yoli.
Oo.
Oh, ito po yung...
Anak ko yung nag-order sa inyo.
Yan po yung 6 na sako.
Ah, ano?
Baba ko na, madam.
Abako pala. Anong kwan mo?
Siyempre mo, no? Mapigay kasi.
Anong pangalan mo sa ano?
NOYPI VLOG.
NOYPI.
Opo.
Ah, Pinoy, NOYPI.
Yeah. <laughs> Binaliktad ko lang eh.
Sige,
Subscribe niyo ako, madam.
i-subscribe ka namin para madagdagan.
Sige po.
I-search ko na lang.
Baka may sasabihin kay Ate Shane.
Ah, thank you anak sa pabigas. Ano yun, ayuda? <laughs>
Ayuda daw eh. 6 na sako nga po yan eh.
Ah, anim.
Ayan mga kanoypi, baba natin to.
Hinay lang. Dapat may sticker ka.
Kanita na, kanita mo pa yan eh. May sticker ka, boss?
May sticker ka. Ah, para
Hindi pa napadala, sir. Naubusan.
Andiyan nga lang ito.
ay, NOYPI Vlog.
Opo, to.
May YouTube ka na, ano, nakakasahod ka na.
Opo, meron na.
O yun lang.
Ako din, nagkita creator, kaya lang, kaya tamad kasi ako eh.
<laughs>
Yung hindi ko maharap kasi ito, luto-luto.
Oh, mahirap din kasi mo.
Kanina, maraming kumakain dito, paubos na.
Oh.
Kumain ka na lang, halika.
Tapos na ako.
Tapos ka na.
Oo, ate.
O, sige, merienda na lang.
<laughs> Baba muna natin to mga kanoypi.
Wala na nga si Rilay. Oh, may ayuda na. Ano, i-subscribe ko mamaya. Titingnan ko.
Sa maganda namang klaseng bigas yan, madam.
Ayan ang niluluto namin kasi dito, yung ano, rose arn.
Pang karinderya lang.
Oh, yung rose arn mahal yun.
Mm.
1.4 din, pero talagang malsa.
Ah, yun.
Oh, yung bigas ay ganito. Niluluto mo, malsa.
<laughs>
Malsa kaya yan?
Sakto lang, madam. Malambot yan.
Ah, saan to? Tayo, walay karisilya na lang dati hari. Aram natin sa tiyo ay gawin natin sa iyo.
Sayang nga, hindi umabot yung sticker ko.
Oo, marami dito. Pagka nag-ano ka, marami kang makukuha dito. Yung isa, yung nagbablog din noon na dito kumakain sa amin, ano, para lang, yung dyan sa BJP dati, Motovlog.
Moto vlog.
Ah, motovlog.
Kilala mo si Motovlog?
NOYPI VLOG! Merienda muna.
Hindi po eh.
Amay, kindi amay.
Oo, nagbablog, NOYPI yan, NOYPI VLOG. Parang nakikita mo lagi yan.
Noypi.
O, kain muna kayo.
Ayan yung 6 na sako na.
Ah.
Ano sir? Anong pangalan niyo po?
Oliver Cabansag.
Ayan.
Ayun ka mo, ano
Kapatid niyo sir?
Hindi, pamangkin ko.
Ay, pamangkin niyo. Ay na.
Yan yung anak, yung kapatid niya.
Itong kapatid.
Lolo, lolo yan.
Ay.
Kuya Oliver Cabansag.
Ah.
Anong pangalan niyo, Uncle?
Pendoy Cabansag.
Lolo.
Ayun.
Ulitin niyo, ulitin niyo, Romilio.
Lolo, lolo. Romel yan, Romel.
Aromel.
Oo. Ano yan?
Eh,
Ay, yung asawa niyo po, ante.
Ah, ano na, nag-abroad na, wala na.
Ay, nag-group na.
2005 na. Hindi, wala nang balikan.
Ah, wala nang balikan.
<laughs> Ah.
<laughs> Okay, nandun na, na-deliver na.
Sige. Oh, merienda ka muna. Ayaw mo kasi kumain.
Inom tayo ng soft drinks muna. <laughs>
Wala pang pangalan kasi yung bakery namin eh. Si ano lang.
Oo.
Ano yun?
Malapit lang naman eh.
Dapat, laki si kayo Inter, oo. Tulong namin sa inyo.
<laughs>
Ito, pa-subscribe ka dyan. I-subscribe mo, sir. NOYPI VLOG.
Ako ito eh.
Okay, picture tayo. Oh, hindi.
Taga dito kayo, sir?
Ah, taga Urdaneta ako.
Ito, si Manto. Maraming mga kaibigan para matulungan ka niya.
Oo. Seaman pala, no?
Picture mo kami dito.
Opo.
Oh, Noypi, Noypi.
Naka-vlog na kayo eh.
Ah, naka-vlog pa pala. NOYPI VLOG.
Ayan.
Okay, i-subscribe ka namin.
Thank you, thank you, ante.
Ah, para makatulong. At sumahod, masahuran ka ni Nita.
<laughs>
Sabi mo si ano?
Ano masasabi niyo kay Cheryl sa bigas kayo?
Ano kanyang babae, Cheryl?
Anong pa masasabi niyo, ante?
Thank you kanyo.
May ayuda kayo. <laughs>
Po, thank you kanyo.
Thank you, Cheryl, panyo.
Okay, ma'am.
Lola, Lola nung anak ko yan, si Cheryl, nag-order ng bigas.
Ah, lola po. Oo.
Oh.
Ano ba yun?
Ubos na yung paninda.
Ubos na.
Oh, thank you, Ray, Cheryl, sa paayuda na bigas, ha. Sana may susunod pa. Pa-shout out! <laughs>
Kasi ano ang gagawa?
Cheryl at saka si Ray, yung manugang ko. Ano pa? Yan na, ubos na. Ubos na yung paninda namin.
Ubos na yung paninda.
Oo.
Mabinta pala dito, ante, ah.
Paninda to kasi masarap kasi ako magluto. Ah, di ba?
Ayan ang maganda, no?
Kasi habang nagluluto ako kasi kumakanta ako.
Binabalik-balikan.
Oo. Kinakantahan ko tong paninda ko para masarap ang lasa.
Totoo yan, ate. Masarap. <laughs> Masarap, kuya.
Oh, di ba?
Ay.
Oo, kumakanta naman ako para yung pagod mo nawawala.
Oo. Ayun pala yung sikreto, no?
Dinadaan ko na lang sa kanta yung pagod. Kaya,
Ano pang masasabi niyo, ante, sa nagbigay?
salamat Ray, salamat Cheryl sa payo ng bigas. <laughs> Thank you.
Sa ulitin.
Sa uulitin. <laughs>
Uncle, wala na kayong sasabihin?
Ah, Cheryl, saka si Ray.
Hindi, salamat.
Ray, Cheryl ka daw.
Eh, Cyril, salamat.
Yun,
Para may ayuda kami.
yun.
<laughs> Ayun na.
<laughs> Kapos.
Ay, tapos na.
Salamat Ate Cheryl sa Kuya Ray. Ingat kayo lagi dyan.
Ah, kakasyer yan.
Ayan.
Siya ang kahira dyan.
So, kahirap pala dito eh.
Ah, kahira yan.
<laughs> Sige, ante, Uncle.
Ah, sige, thank you.
Oh, ba, uwi na rin.
Sige, salamat.
<laughs> Sige, boss. Thank you, thank you, ante. Sa pamerienda. <laughs>
Ayaw mo kasi kumain eh.
Kumain na kasi ako bago pumunta dito. Eh, sige, ante. Thank you, thank you. Ayan, Kuya Ray at Ate Shane. Nabigay ko na yung order niyong bigas. Hopefully na masarapan sila sa dineliver ko dito. Ayan. Mabilis lang pala hanapin. Dire-diretso lang talaga along the highway yung lugar nyo. So, thank you so much ulit. Ayan, uwi na tayo mga kanoypi. Tara, tara. Buti na lang nahanap ko agad mga kanoypi itong lugar ni Ma'am Shane. Sige, ante. Mabilis lang pala hanapin. Ayan, let's go, let's go. Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Bali, ginabi na ako na nakapaggarahe. So, birthday ngayon ni Maning at nagluto sila ng spaghetti dyan sa kabila. So, ito naman, soft drinks naman yung share ko para sa kanya. Sa kanyang birthday. Oh, Neng! Soft drinks.
Happy birthday.
Ano na po dong?
Yes, sir. Ha? Shout out. Shout out. Happy birthday, insan.
Oy. <laughs>
Happy birthday, Ermaning.
Sino ipit yan ah? Kala ko nakadigos.
Maika! <laughs> Ni, totoo, durdo mo yun.
Ay, dyan, dyan.
Oh.
Santa, panguna ako.
Ano, spaghetti.
Panguna ako, di uminom.
Happy birthday!
Ay, mga kanoypi. Thank you, thank you. Happy birthday. Thank you sa pasok drinks, Tito. Kain, kain, kain.
Ay. Kain tayo.
Di pinagadugot.
Kain mga kanoypi.
Ayun o. Spaghetti. Kain rin tayo mga kanoypi. Kakain muna ako bago ako pumunta ng bayan. Ay, kain sila. Dito ka oh. Oh, dito kayo say. Ayan, kakain sila ng spaghetti. No.
Doon ka sa tabi ng Sandra. Kain ka?
Oy.
Subo mo kita.
Wow.
Kain ka?
Tapos ka na?
Busog. Sobrang busog.